Hello guys, good morning. Uh, before na mapadayon sa atong video daw, parelesa na ko si Danilo Timankaw Jr. and Maoney akong live sa trabaho of diri sa balay personal. So, watch this. so, diri so, so, no? so, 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 Direktur so, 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 kauban sa trabaho o sila na guys and welcome sa mong balay sa diri na so mo akong kung kuhan mo niya payag para side asawa kong anak yun so mo akong routine o nasa mga hinlo sa bulak mangil ah usap kong buhat buhaton kaya layon mang kuwa ko yung buhaton so kani na bus na punta kaya laos ng bulak oh loya pero gwapo gyapon. Insa pa tubig kada. Ayan, ini ingkin ngin ngin atong linga Ayan, tura kong ana, naara, study. Ang isa tulog-tulog ra so Oh, to no. Ah, so kabalo na mo asa ko nag-work o kun sa company ni sa pwedeng preso mo na ang pagpinta dito lang wato mo printa mi tanan ini kay ah printing needs ninyo. So, thank you for watching. Sa dito ta mo sa mumpayag sa glimpse sa akong mga trabaho diri sa balay. Tagang pagkito. Pero kayo gamit kitag oras. nito pili So, kato lang. Bye-bye!